Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ah, ganun ba? Pero dahil nahaharap tayo sa isang eleksyon eh, Floro, so tingin mo ba, eh, let's say, ito eh, matututo ka na lang after the election?
Eh, alam niyo po, Kadani, kung nagawan nga nila ng paraan na bigyan ng citizenship yung isang dayuhan na Intsik at na-schedule nila ang session nila, bakit hindi nila ma-schedule ang session para sa amin?
Oo. Ah, <laughs> aba, okay yung rason mo ah. <laughs> Oo, oo.
Eh, ilang milyon ba ang seniorcitizen na pwedeng bumoto sa kanila kung sakaling sila yung re-electionist?
Tama. Ah.
Hindi ba makakatulong kami sa kanila kung sakali at matuwa kami at iboto namin sila?
Ano ba sinabi ni Senator Imee na sabi niyo eh hindi tinetable ito at siya yung chairman nitong nag-handle nitong universal package nga for the health seniorcitizen, kulang sa pondo. Oo.
Kada po lalapit kami sa kanya, ang sinasabi niya, hindi pwede, walang pera. Pero ang nakakatuwa nito, Kadani, ang Kongreso na siya dapat ang namamahala tungkol sa kaperahan ay nagbigay na ng alokasyon at inaprubahan na nga unanimously pati ng Committee on Appropriation.
Oo. Ah. Oo.
So anong hinahanap ni Senator Imee?
Oo.
Bakit hindi niya ito ma-schedule?
Oo. Tama. Oo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!